So, ayun, inakyat na ng ating kasama si... Ayun.
Mambal! Sisar ang obra! Sisar!
Alis na kami mga guys.
Tapos na.
Tapos na namin. So, ito mga ka-JL ang tinatawag namin PALATIK. Ito yung ating papalitan. Ito mga ka-JL, yung kabilang dulo ay inipit natin sa isang block ng simento. Tapos naman itong kabilang dulo ay tinalian ko at itinali ko dun sa ating drum na may lamang tubig mga ka-JL. So pagkatapos nito ay akin ang sinimulang silaban ang bahaging babaluktutin natin mga ka-JL. Ang purpose nito mga ka-JL kung bakit natin sinisilaban, para lumambot itong ating bayog. At kapag lumambot ito mga ka-JL ay unti-unti natin itong baluktutin sa pamamagitan ng paghila ng kabilang dulo na itinali natin dito sa drum mga ka-JL. So ayun mga ka-JL, palagay ko medyo malambot-lambot na itong ating bayog. So susubukan kong bahagyang hilain dito sa kabilang dulo mga ka-JL. Ayun. Yun nga mga ka-JL, medyo lumambot na nga talaga. So huwag natin bibiglain mga ka-JL, baka mabasag din o mabali itong ating bayog. So katamtamang hila lang muna ang ating ginawa para sisilaban natin ulit mga ka-JL. So pagkatapos natin hilain ng bahagya mga ka-JL, inulit natin yung kaparehas na proseso. Sinilaban natin muli mga ka-JL at hinila ulit o binatak natin ulit yung kabilang dulo para bumaluktot pa ng hanggang maabot natin yung nais nating baluktot dito sa ating bayog. Sakto na ito mga ka-JL, yung baluktot nito, dahil maliit lang naman yung ating bangka.